Ara guys.
Ay, tara.
Nara nga tong kuan guys sa nagpanday mga guys kay nag-ilis sa atop.
Pa,
Kay nabuslot na.
alay, ay, ay.
Narang assistant mga guys na may pangalan nimo Brad Dabu.
Abot ko.
<laughs>
Membro gyapon is Panablahay.
Membro gyapon na siya guys sa Panablahay.
<laughs>
Taga kuan na siya guys, mga taga Agusan.
Nabla, ayaw, ay kuhan.
Ano siya? Kining isa taga kuan nimo guys. Taga Cagdianao, mo na pinakagwapo sa Cagdianao mga guys. Apil gyapon ni sa Panablahay mga guys. Founder sa Panablahay mga guys, mo ni siya. Oh.
Kung sino gusto magpamembro mo, kaya lamang sa Purok Uno.
Oh, pamembro mo. Oh, pero
No, why entrance fee na, boss?
<laughs>
Na, why boss?
Wala. Awat.
Na entrance fee na?
wala boss.
Wala.
<laughs> Kay Panablahay naman eh.
<laughs> Tabla-tabla na na eh.
Oh.
Waya na ni Bunay, boss. Padol, wala.
Wala boss, kay magagni boss. <laughs>
Di na padulan.
Di na boss.
<laughs>
<laughs> Kay kuan man gud mga guys, pag muulan, mutulo siya mga guys.
Di, alo, alo.
Oh, mga kapanabs. Panabs, nara mga kapanabs.
Ala, ala, ala.
Gisugdan na sa mga kapanabs ang atong
Engani, engani ra ko nung pagtahi kapanabs.
oh.
Pakita dire.
Nga na ra mga pagtayo mga kapanabs sa
Mo na ang bagong uso kuman stroke. Ang bagong uso kuman kay twenty fourteen na mga twenty-four kuana stroke. Ingani ni sa mga ya pa kabayo nung pagtahi ingani. Itusok ka na dire. Pagkahuman birahon dire. Ana na isa, ana tapos tusok. Okay. Di na nato ni Karaja tarongon kapanabs kay panablahay man gyapon ang magborder.
<laughs>
<laughs> Mangyapon to sa panablahay. Sino sino yung magborder eh? Si Paitan.
Panablahay.
si Kapanabs Noel.
Si man si O bali.
Sakto yan.
Bali mga kapanabs. Bali.
Sakto.
Sa maning kapanabs na helper mga kapanabs. <laughs> Di mo ni kabalo. Putbulot na rin mga kapanabs. <laughs> Mga anak sa mga guys.
Okay lang.
Oh, mga kapanabs.
<laughs>
Mali yapon niya.
<laughs> Nga na mga kapanabs.
Di daw ato sa U P.
Medyo ang panahon mo yung mga kapanabs, medyo mainit.
Tingnan ni siya oh, bali gunitan na nay.
Oh.
Kauman eh tusok dire.
Pansa.
Oh, tapos birahon dire. Isuot ka isa. Okay na ni. Oh, hugot na ni siya kapanabs. So, ana na na siya. Oh.
Mm.
Nga ni ra ka simple mag sa may tawag ni mag atop.
Mag-atop mga kapanabs.
Oh.
Nga na daw makasimple mga atop mga kapanabs.
Ato ni pa kondisyon nga jud kay ang magduya dire si kon ra ba congressman ra ba to sa Agusan.
Oh, ay award.
Eh?
Dili dili mo basta-basta ba kapanabs. Ang magboarding dire.
So, dili basta-basta.
Si Samuel Habana ang boarding dire.
Ang ilisan og atop mga kapanabs kay buslot naman gud mga kapanabs.
Buslot na.
Muni
Oh. Morning amo karong gi sideline ko man.
muni sideline ko man. Pagduyong mag-operate ng bako.
Oh.
Pagbuntag pawod at operita. Kay mahal na ko man ang kuan.
Sin.
Labor.
Sin og mga labor kapanabs.
Oh, mahal four hundred ka panabs. Isa na lang ang ya nagmahal ka panabs.
Oh.
Yung nanonood ngayon.
<laughs>
Oh. Kaya paki-like mga kapanabs and share sa ato video ko man.
Oh.
Kuan.
Shout out, shout out
Kaya shout
Shout out ko sa
mga
out na
mga
kapanabs sa among membro nga kapanabs na si taga Agusan.
sa mga taga-Agusan.
Taga asa ka boss sa Agusan, boss?
<laughs>
<laughs> Kapanabs. <laughs>
uh, sa San Antonio.
Ah.
Shout out ko sa mga taga San Antonio diha, sa mga kauban nako ng mga
Hmm.
Mga gwapohon.
garagaraon, mga gwapuhon.
Sama aning na nasa duwa na diri sa sulod mga kapanabs, mga gwapohon mga kapanabs.
Mao lang gyapon.
Yatanay lang kay yan na bugkot.
Huyat anay mga kapanabs.
No.
Kay mangita pa mig bugkot.
Minus ang supplier ka panab sa bugkot.
Oh.
Ya pa maka deliver.
Kaya pa makasweldo mga kapanabs.
Na ito mga tira.
Kini mao ang Panablahay Group Vlog.
Samahan sa mga panablay.
<laughs> Samahan sa mga panablahay ng mga nanong.
Samahan sa mga panay.
I ilaw sab sa imo. I ilaw sab sa imo.
<laughs> Oh.
Para kuan ba eh, kini
Ah.
Og yan na bitaw ako.
kasi nagbidyoan ni ana.
Yan na bitaw ako.
Ala lang eh. Down, down, down. Ano na? Ano tag red ng P D A kapanabs.
<laughs> Shout out sa mga kapanabs, sa mga nanonood ngayon ng single.
I-follow ninyo.
Mga kapanabs, gaano to katagal masira ang itong mga
<laughs> Masira.
Tagalog Log.
powder to mga kapanabs?
Ano to? Good for three years.
Ang tagal pala mga kapanabs.
Oo.
Mag, may mag-infection dito mga kapanabs mamaya.
Oo.
Kasi yung titira dito mga kapanabs, hindi basta-basta.
Oo, congressman.
Oo. Congressman mga kapanabs.
Da, dat, dating congressman.
Oo. Ngayon. <laughs>
Lipa-lipa siya kuan ni congressman.
Ha?
<laughs> Wala dili siya sa ulo eh.
Ga, galing sa Manila. Bago nakalaya. <laughs> Gikan sa Manila daw.
Wala siya nag-hotel kay mahal ang hotel. <laughs>
Isa mga kapanabs. Mga panablahay. <laughs> <laughs> Ako may video ni sir.
Ang yan ang dili magpagpag video. Amot.
<laughs> Lahat yun eh. Na may mag-video. <laughs>
Oh.
Dapat nang yan ang ikaw niya. Kikita ng video.
I-shout out.
Taka ron. Dapat rin mag-video tatubangan ng maapil mong naong.
Palawan sad, tago-tago po.
Taka ron. Bago na yung style ron ba? <laughs>
<laughs>
Sana all.
Abangan nyo kami mga kapanabs dun sa Claver, Surigao del Norte.
Claver.
Para sa content.
Atopan. Oh, gagawa kami ng content sa sa Claver mga kapanabs, yung seven eleven atopan na mo mga paul.
Oh.
Seryoso ra ba niyo? <laughs>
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 Seryoso mga kapanabs, atangan nyo ang aming mga
Yung yung gym kapanabs, atopan na mo ng
ilisan mga paud mga kapanabs kay aron walay tulo pag muulan. Sama ra gud na sa usa ka tawo mga kapanabs.
uh-huh.
Pag di nimo ilisan ang buslot na asawa. <laughs>
Astil lang niya.
Oh, hugot na hugot. Kita mo na hugot oh.
Oo. Sama sa mga
Hmm. Uyab.
Sama sama ra nimo sa mga uh,
Sama sa mga uyab.
uyab nga nagseryoso.
kuan mga mga kapanabs.
Ayaw ninyo.
<clears throat>
Kanang gipangbiyaan ng mga uyab, diri ra ko available ako.
Muna to.
Amo ni ato mga kapanabs kining tawag na hagdan.
Uh, gikan pa ni sa ano, Australia.
Mm. Gikan na sa Malidok.
O mga kapanabs, adyaw na pagpa-cute-cute diha, yan ay uso ang gwapo o gwapa kuman. Tabla-tabla na ni. Kini si D J Panabs Crackers. Salamat!